Manyaga pa.
Ah, mga kaisan, balinghoy po.
<laughs> Bakit nga pala yan eh.
<laughs> Ang sarap ay. Ay po.
Kaso dinaliwag kasi pakaya pa so.
Ba't pangkus ay, ah, masarap ay.
<laughs> Masarap pala ito. Yung pa, mga ay.
Ah, sarap. Ay po. Mm.
Maligat.
Ah, sarap po. Ah, ah. Kaligatan.
Hindi ka makakilala sa habol ka.
Oh.
Hahabol ka aso sa inyo. <laughs>
Ano kaya?
Hindi makakilala ng aso.
Oo nga.
Sabi ko, sino kaya ako?
Pag pa, no, pagka kinakain ka lang, hindi ka makakilala aso. Hahabol na lang aso.
Yung halata kaya ng aking balinghoy.
Ah, ay halata.
Ha? <laughs> Tawa.
<laughs>
Babatukin ng aso yung ayaw eh.
Babato ko na aso.
Pero aso nga hindi nakakakilala pag minsan.
<laughs> Huwag na kayo kaya eh.
Di ba yung Kuya Abel, binaki po ang ano?
Oo ah.
Ha?
Yan, mga sinaunang uh, merienda po. Ano, yung binanging balinghoy.
Ano kaya? Ayos kaya ang...
Ah, masarap sa tapahan utoy ah.
Oo.
Oo. Ay, kaya nakaka... Ato pa.
Hindi pa.
Ay, kami sa tapahan ay. Yan. Is isasama mo ng tangkay paglalublob.
Gawan.
Oo. Eh, Tiyo. Yan. Tiyo, ilagay mo.
Paano yun?
Ay, ay dami pa.
Yan. Kumuha ka pa ng taklob mo sa ibabaw.
Ng kahoy.
Oo.
Ay, ilang piraso yun? Ay, yung ba may ganun?
Oo, mga traditional na isa pa.
Ay, dali hala. <laughs> Oh, wala na tayo.
Utoy, mga isa pa. Waldo eh. Yung medyo ano lang, ang maliit.
Ay, di kahit malaki yan, oh.
Ba.
Ay, hindi daw maluluto nga ay. <laughs>
Ari.
Sa kuprahan ay maganda na kami. Pa kinakabog namin sa
Yan, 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 mahaba, yan, payat na mahaba.
Yan, mahaba tatlo Kuya Abel. Ano kaya, maluto kaya yan?
Yan, yan.
Ay, totoo yan.
Tiyo. Yan.
Yan ang sinasabing ay, oo, ah.
Boy Scout ah. Aba, nakakaig nga tubo ng niyog ay.
Ay, sarap yun.
Ay, oo.
Yung pala'y, yung, yung pala'y, konti ano, masustansya, ano.
Oo, oo, ari kay Tiyo. Oo, utoy, lagi.
Yung taklo ba ng tao sila ba?
Tapos ay kabang kahoy ito sa ilalim. Taas.
Ayun ba na may ganun?
Oo, para maano.
Ah, parang luluto ng bibingka.
Oo. Yan.
Pwede, pwede na rin, Kuya Abel.
Yan.
Dati man di pa nagtitirno. Ano, pinsan?
Kawayan, kuha yung kawayan. Kuha.
Oo.
Ato, utoy.
Kahit ito mo na. Ako nagtitirno.
Dubduban mo na, utoy.
Ayos ito, ayos ito, Kuya Abel.
Oo.
Ay na, binalik ko na rin malalaki. Akala ko yung malalaki.
Pwede dagdagan mo pa utoy ng mga dalawa. At marami-rami naman tayo.
Ay ba? Pwede rin.
Baka wala nang mabenta sa uh,
Maluto ka naman lahat yan.
Hindi ko yan.
Luto yan.
Tsong may sanga ba di ang ano? Nasaan ba sanga ng ano? Ayun pala sa kabilang dulo.
Walang matapang sa apoy. Kundi malalaking balinghoy.
Hindi na uso ngayon nagkukupra dito sa atin eh, no?
Yung pa.
Matrabaho.
Dami pa ng sanga hindi ako kukuha. Yan, yan, yan.
Matrabaho, utoy.
Oo.
Aba, pagkatagal.
Pero sa ibang lugar ay yung talagang kuwan.
Sa ibang lugar, pag malalayo, ano?
Pag malalayo ang hakot.
Pag malayo ang, kumbagay bundok na bundok.
Oo.
Kinda ko Alvin ay kupra pa rin ay.
Gawa ng malayo pagkukuha ng buo ay.
Malayo. Utoy, ihanay mo.
Oo. At naman pisa na baka may isang karga uli, ano?
Yan, ang sarap niyan. Lasang balinghoy.
Anong lasa?
Balinghoy.
Balinghoy din na yan, oh.
Oo.
Kung pala magaling ko si Idol ng Anton, maganda oh.
Ay, yun, oh.
Yun, nandun ang magandang talbos. Sa may kawayanan.
Sa kuwan daw. Siya daw ay babalik.
Ay, yari, aray, oh, parang nagsisigang.
Baka nga ipagbalik.
Oh, parang tapahan yan mamaya, oh.
Alam mo kanina sabi sa akin siya din makukuha talbos din ay. Ay, siguro eh. Sabi sa susunod at madaming dala.
Kita mo ba tubigan, hindi na tubigan na oh.
Ay, mababa ang yung kanila.
Ay yung sa kanila si Kapitan, sino pa mo?
Kapitan na uh, Lydia,
Yeah.
Hmm. Kaya ano, tatay, ayabog na lang.
si Paragaw din.
Putulin mo na.
Ito parang nagawa.
Iyayabog ko na lang.
Eh, ka na. Ako na may takbo ba naman namin sa presyo, ano? Ako nga ay. Ako pero ngayong kanihang ito, wala akong naibiling na naipagbili kahit isang kilo.
Ang barangay na chong yan, ah.
Ano, nung minsan ay uminit niya ay, ay naulan din naman agad sa tanghali ay.
Ah, ganyan gagawa sa tapahan dati, ganyan.
Ay di ako mapapagod na pagbibilad.
Nakaatang-katang-katang na ganun.
Oo. Mamaya pagsiklab niyan ay. Para maumuhog na po kita. May apoy bang ilalim mo ito eh?
Pagkalaki.
Ayan, abot na yan.
Ay, hindi, ate, ka, bubuntunin na nga naman.
Maganda-ganda dito, ano?
Malamang dito, hindi gaya dito sa
Yan.
Ay, ako'y
Chong, ang dami na rin.
Isa siya ay di rin.
Salamat din eh, oh.
Lang, kulang na ang dati.
Ina, babakling ko lang iba. Kung ano Ina.
Pero kahit mapalit niyang kargang ulit, kaya ang laki yun, baka lupit yung karkulang ko.
tataas mo yung mga pa eh.
Ah.
Oo man. Yung kargang
Ay, di kita nga pala pag sinaksak. Pag maano na ay.
Oo, oh, luto niya.
Ay, pwede na tiyo.
Wala.
Ha?
Pwede.
Ay, ba't parang ah,
Ay, bisat na ay luto nga.
ay, lo.
Luto na.
silaw pa ata ang isa, oh.
Yung isa.
Alin ba ang...
Yung hiwa-hiwala yun, yung luto ay yung tanggal.
Kukarin kita ko to eh.
Yan ay ari, yan baga nga.
Ay, ay, pwede na.
Yan na.
Yan na nga.
Yan na nga yung ah, dati ako lagi kasama si Terno ba yung mga
Ay, nalagas ka insan. Ari.
Ayun na nga. Ganyan nga kinukuha. Hawaway ka na ito eh.
luto na nga yun ay.
Yung nga luto.
Yan. Yung pag
Pwede.
Aris na, nagpangatati na.
nalaga sa luto na.
Sina.
Yun.
Yan na yun.
Ay, yan na nga.
Ito.
Alis.
<laughs> O, din sa dahon eh. Tuyo pa man din.
Yan, yan na. Sige. Baka maapakan mo ha. Ah, ay tamo.
Ay, amot na. Ay.
Ay, yabo kaya na.
Ayaw mo.
Yabo na ha. Yan ito.
Ari kaya, testing mo daw kayo insan, ari.
Ay, yan.
Ah, luto na.
Luto na rin yun.
Luto na utoy. Lahat na. Luto na lahat.
Ganda.
Ganda.
Yan, ganyan pagluluto pag walang dalang
Ay, wala pa.
Ay, walang hiya.
Ay, ay sarap nito utoy. Yan na nga.
pag walang dalang kaldero, ano?
Ah, ah.
Yung isang ilaw pa nasa tabi, yung lagyan sa gitna. Yung isa. Yung malaki.
Yan utoy. Kung mukha kami.
Meron pa isang malaki yung nasa tabi.
Nanti yun. Ay, ari.
Lagyan sa gitna.
Ari, ari.
Susugbahan pa.
Oo nga.
Sugbay, sugbay ninyo.
Yan.
Yan, utoy. Aray, utoy.
Mm-mm.
Ay, kami kanya-kanya na, kanya-kanyang dala na. Yun na.
Ah, dati ano, teterno ano?
Kanya-kanyang tarok mo ah.
Ganyan.
Lalo pag may terno sa sukalan, ano. Pag nakakuha eh, diretso na ah.
Oo ah. Kanya-kanyang bangay. Wala ba?
Magaling sa buhok ko na.
Yan, gana rin ho. Are na nga ho ata ang lutong tunay. Oh.
Lahat ay luto yan, oh. Ay, kung pinagdadala yun nga namang malalaki yun nga namang kuwan.
Hihiwalay na, oh.
Chong, kakain na. Pabel, Kiyo.
Na, na,
Oh.
Lahat po, oo, oo.
may ah, ah, init.
Mamaya maya.
Hagisin ng maliliit.
Wala na ba ito tayo nalimutan?
Oh, na yung madami na.
Wala. Hahagisan ng maliliit, ano?
Madami na.
Yung ito maliliit yung pul pul gulgul na.
Madami na ah.
Ay, may iwanan din lang naman Kuya Bill. May green mamaya pang utin na. Iti. Para sa mama sa ito, bili mo nga ako masisip-sip.
Ay, sige, hindi pala. Tapos pa rin may papaya hanggang doon.
Mm. Quality pala ito.
Ah, masarap yan, utoy.
Di, oh, talaga naman yan ay...
Mga sina.
Ari na po ang aming merinda, ari po available.
Sinaunang luto. Ang loob po naman ito hindi mai maitim.
Hindi.
Hindi po na makakainin yung uling. Arilaang, oh.
Baka tayo mabig sa bungko.
Oh, organic po ah. Oh, ito talagang walang chemical.
Oh.
Kain po, kain.
Tayo pa eh, kahit, ay talagang antam nga naman, oh. Kung ikay walang paraan, eh hindi ka makakakain, ano.
Wala.
Hmm, sarap.
Ay, ay, paniwala nga pala ako kay Chong.
Chong, dali na, Chong.
Oh.
Nilalagyan ng lupa.
Itlog nga yung binabalot yung nakita ko ah.
Ng lupa.
Hmm?
Ano, magaling ano.
Ayos nga, oh. Ano sasabing survive ko na ng
Mm. Ah, pero kami. Ha?
yung
Dalawang malutuan na lagi ay. Kagabi. Lalaki na lalaki.
Hindi halatang kumain ng balon ito mo.
Kalimitan na pag
<laughs> Nakakapara sandalo. Yan mo doon.
pag nagkukunin, nagkusisig ka nga pag magkukupra eh.
Kakain po, hindi daw halata na nga ng balinghoy ay.
hmm, sarap.
Hindi ma...
Ikakalawit ba tiyo doon sa may ano? Doon sa pinakang <coughs> letter L.
Oo, yung
Ano?
Basta nung una yung pang ganun, ano?
pangkalot.
Ngayon, ngayon. Doon niya kakalawit ah.
Alin ba ang kinakalwit, alin?
Yung pang pag, pag nagbabalik ba ng kahoy sa loob
Yung itong balinghoy. Sasabit mo doon.
Panggatong.
ng katong, yung bang may nakasuot na kawa kahoy sa kawayan?
Ah, ay pwede.
Hmm. At habang nangunguha ng panggatong, ay nakakakuha ng bayawak eh dati ano.
Oo.
Doon sa may labak, kay Kuya Ed eh. Yung may <coughs> pag-itan doon.
Yan sabi ano. Uto, ikaw magbantay ng kuprahan.
Ah, doon ba kayo Mama Daniel pong kuprahan?
Yeah. Lagyan mo ng ano?
Yung may lalim.
Kanila.
Kanila.
Kung saan nyo?
Kanila, kanila yun.
Kanila.
Doon sa ibabaw ah.
Sa inyo.
Oo.
Ah.
Ang sabi raw doon sa apo, lagyan mo ng pa isa isang bao. Ay, isa isa sunod-sunod naman. <laughs>
Walang tigil.
Ako napatawag kami nagkopra. Anong bilis namin sa mama.
Mga ito yung mabango, ano?
Ha?
Mabango.
Mm.
Nung pati pagkalalaki ng mga kahoy ano. Ah, pagkatami
Pambatangan, ano?
Ang bango ano.
panggatong, oo.
Maulawin na panggagatong lang namin ay.
Siya nga, maulawan yung palinapipi, ang mga, ano, yung mga ganitong
Bawal pati ngayon.
yung kalis, para bang maligat-ligat yung balat.
Mm.
Ate Abel.
Sarap.
Nakalis, ito na rin. Nakalis.
Hmm.
Kakalisin.
Oo.
Mm.
Maligat yan uto mo.
Kakatin mo na, yun ang ganun.
Kakakainin na rin yung maitim.
Oo.
Mm.
Ay, oo nga.
Ang sarap na yan.
Malusong.
Chong!
Naipabutong ala.
Wow!
Yung dali, gabi na sa'yo, dali.
Ang ganda rin, oh. Saan, oh.
Yung.
Uy. Tuwan mo ini.
Ah, kinakain pa nga ako, abil yan.
Ang ganda. Sabi gagay, ito na nga ang kinakain.
Ay, uto maligat.
Hmm. Iluhan mo yun na yun. Ah, yung palihim.
Pagtatabas.
Tuwa na.
Kain na talaga yun.
Ang bata pa ito walang si Charia ba? Uso ba? Parang hindi, walang nabili ano.
Wala. Madalang.
School buko lang meron na.
Wala.
Ampaw. Yung bang bigas.
Meron na, school buko ka na ng chichirya.
At saka yung bang hotdog na parang hopewell.
Yun, yun, yun nga, parang hotdog na dilaw.
Bagong uhod.
Ah, yung tawag ay hotdog na.
Uhod.
Ayun na nga, school book, sasabi ng Abil.
Yun na nga.
Tapos may, may, may mga kwarta po sa loob.
At saka yung, yung binibili ni Kuya Taliw na cowboy. Pagkakuha ng balat.
At saka yung boy ah.
Huli, huli, huli.
Ano yung boy?
Ay, yung boy, may pre. Huli na yun. Nakita ko talaga school book ulit lang nakalagay sa tindahan.
Huli pa ba yun?
School buko lang meron na.
Tsaka kahanayan ng comics. Ay, tanda ko.
Kumag sa.
Kumanyaga pa.
Ah, ayos ang balinghoy po.
<laughs> Bakit nga pala yan eh.
<laughs> Ang sarap ay.
Pala siya ako.
Ay po.
Kaso dinalawag kayo sa'yo.
Kahit pala.
Ba't pangkos ay, ah, masarap ay.
Baka kaya pa so... <laughs> Masarap pala ito. Yung pa, mga
Ah, sarap.
Sabi kina, sabi kina isa.
Ay po. Mm.
Maligat.
Ah, sarap po. Ah, ah.
Patatlo lang ah.
Kaligatan.
Hindi ka makakilala sa habol ka.
Ay, hapon pala siya.
Huh?
Hahabol ka aso sa inyo. <laughs> Ba?
Ano kaya?
Hindi makakilala ng aso.
Oh, oh,
Sabi ba sino kaya ako?
Ano?
pag pa, no, pagka kinakain ka lang, hindi ka makakilala aso. Hahabol na lang aso.
Yung halata kaya ng aking balinghoy.
Ah, ay, halata.
Ha? <laughs>
<laughs>
Tama.
<laughs>
Babatokin ng aso yung ayaw eh.
Babato ko na aso.
Pero aso nga hindi nakakakilala pag minsan.
<laughs> Huwag na kayo kaya eh.
Masarap naman ay.
Ako'y nara.
Yung nga bunga ay matala nga ngain na bata.
Wala.
Hindi ay, sa, sa sisto yung mambagongbong. Ah, doon sa
Oo.
Magbabungbong ay masarap.
malaking kalantas. Ah, doon sa may... Ay, paglusong.
Meron tapos may meron nun ay doon sa may ano.
Marami pang bagumbong.
Papunta kuya doon sa may parang.
Oo.
Doon sa ma mahabang parang yung pagliko doon sa papunta sa inyo dati.
Oo, oh, yan, bagongbong.
Sa bulahan.
Oo, sa Bulahan.
Baka.
Doon na nga.
Doon, doon merong ano.
Bagongbong.
Sa Sistong Kunat.
Yun na nga.
Ang marami pang bagumbong ay sa kay six two ay, daan doon.
Doon tandakot kami nangunguha doon.
Kabil, pero nung ano, takasisiba ka na rin.
Ako pero...
Ka, pwede ba pantaga ng kahoy yan?
Itak.
Ay, kahit bahayo ng hantik biro ay.
Ah, hindi baka.
Ba't yun ay pinupulpog ano?
Oo.
Kumbaga ay hinuhukay pa rin kahit madami ng hantik ano.
Walang pagkain masyado noon na ano.
Ay hindi. Kasi wala yung mga ba
Katuwaan.
Hindi
Parang wala
mga bata nga ah.
talagang ang pagkain ng mga bata ay
naman si Charia noon ay.
Isa pa kainsan, nakakain.
sanay sa ganun ay.
Kung tanda mo, kalumpit. Ano? Ah, dami doon sa may
Kaya ako na kami. Saka yung
Ay, di na bignay gubat.
Ay, yung bignay.
kalumpit.
saka yung Yung kumain na may matinik, yung tawag ini.
Huling araw.
Yung araw.
Oo.
Timyang.
Ay,
Timyang ano.
Ah, itim na
sarap.
Timyang palambig na gubat.
itim ang labi. <laughs>
Siya nga.
Ngayon, ngayon walang nakakain pa.
Ay, di wala.
Wala.
Hindi maalam ng mga bata.
Babalibag sa iyo ba yan?
Ay, doon sa may...
Sino nga lang yan, bu. Ba't yun ay...
Wala.
Pag gusto mo ng timyang, naroon sa may aming tabing bakod. Doon sa may kalamansian, dami. Sa tabing daan, may siya ako nangangain na. Nakakahiya na ako. Ang, ang bibig na rin ay itim na itim.
Oo.
Ako natikim. Sabi ko, ay, rin ng bata ay, ay,
Ay, nakapaan baka ng ipon-ibon.
Oo.
ipot-ibon na ako nga.
Kinakain namin ay.
Kinakain nyo na, ano?
Kami, ka,
Siya nga.
Kasali kami ng siyabang.
kami puli.
Oo.
Pag siya,
Habang nangunguha ng ipot-ibong four kilo.
kasali kami sa, pag may siyabang na pare kung tawagin.
Oo.
Siya bang ginto?
Nakahapon sa ganun ano.
Oo. Kain-kain ng siyabang.
Habang nangunguha ng sanga ng ganun. Ah, kami kain. Baka makakakuha ng mga anim na kilo, ay piso asang kilo. Ah, pagkabigat, pagilong namin sa kasinta ay.
Alin?
Sa burol, ng mading. Pagilong pa kasinta. Doon sa may, di ba't kinaya ng kasinta ay burol. Ay si, ang matali-tali na si Joey at si Puli ay. Ah, ako pinapagtali. Ah, nang mahabol ng hilulumbo din sa Teneria ay. Daming bikoy nakuha.
Yari.
Ay, ang berong gana rin, hoy.
Saan itinago mo?
Eh, <laughs> hindi ba tiyago ay.
Hindi ko yun. Nihagis mo.
Yung kuhan, yun ay meron daw dong, sabi, ako ay kasama ni Kapitang Nato.
<laughs>
Ah, huwag kang papasok doon sa banbanan. At, at merong hilulumbo. Ay, di akala ko na may napuhag na. Ay, pasok ni Joey. Nakagat sa ganari, oh. Sa labi. Ay, naakyat din sa during ay. Parang usang baboy. <laughs> Sabi ko, ah.
Ay, yung ano, merong, ano, meron pang ano, ah, pilaway, ano kuya, kay Mabano.
Oo, yun na nga.
Tanda mo ba yun?
Oo nga, pilaway.
Oo, malaki.
Pagkalaki, ano?
Baka hiyapay na, no?
Ay, awan, titingnan ko nga nung minsan ako napadaan, ay wala na.
Nabuwal yun.
Wala na yun.
Wala na, nabuwal yun.
Nabal ba yun? Eh, tanda ko nung kami mga
Buwan ng
Pukpok na pukpok sa ng bato, ano?
elementary doon kami. Pinupukpok.
kinisilban ay.
Oo.
O, pag nakakuha to, pukpok na pukpok.
Nagpupukpok. Oo, sa gilid.
Sa gilid ng, oo.
Kinatiya po rin.
Ano, may pilaway.
Wala na rin kuya yung bayuhan doon, ano?
Ay, wala na. Ah, wala na.
Bahay na.
Bahay na. Sino nagbabahay doon maganda? May bahay na maganda.
Si Tulyo baka.
Ah, kay, kay Kuya Tulyo.
Ako kainsan ay natuto magbayo doon ah. Ay, tagal ko nagbabayo. Kay Mamang Bano ako tinuruan. Yung kiskis.
Patay na rin ba si Mama Bano?
Ay, tagal na rin.
Hindi ko na inabutan na eh. Tanda ko yun doon sa Bano.
Yeah. Yun ay nasa tubigan niya. Ako, ako ay tambay doon ay. Sabi sa akin, pag ikaw ay marunong na ako noon, hindi ako nakatambay kay Chapuring. O makinilya yung ba ngayon, yung pangganon.
Makita. Makinita.
Ah, ta, pag, eh, pag mahina ang kapit mo, eh, napa, natama sa nuod, sa tuhod.
Nakakadibdib yun.
Bu, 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 ah.
Mga kaisan, yari na po. Huling karga na po ari.
Bale, six hundred kilos po.
Oo, six hundred.
Ano to eh?
Oo.
Yan. Halos sa uh, pauwi na rin po lahat.
Di pa.
Kuya, nadali na din ano.
Oo, ay, salamat sa inyo ha.
Uy, salamat kay Aldwin.
Ba, ay kung hindi naman kayo.
Ay, may kita ko niyaya nga ni Utoy.
Habol ba sa oras, Colvin?
Ay, oo. Ay, abol sa oras ay.
Gawan ah.
Ay, ayos naman. Pasok naman lahat sa ano.
Ay, pasok na.
Yari na ano.
Ayos na, oo.
Po.
Yari na rin. May anim na daan naman kaya. Nadali. O higit pa.
Ay, baka, mayroon, mayroon. Oh, baka mahigit pa.
Salamat kay Aldwin.
Yan, salamat.
Ay, hala. Oo.
Salamat po sa inyo. Yan, salamat po.
Yan. Kapanganay po. Saka si kabis friend.
Mga kainsan. Yan, salamat mga kainsan.
Oo, salamat din kuya.
Oo, hala.
Mga minsan na pag kailangan mo ng ano eh. Kung bagay bigla ang hukay ba.
Abay.
Ar dinit lang naman ako ah.
Dalian nga ay.
Ay, oo.
Saglit lang ah.
Ibig sabihin.
Ay, kay, ay, magdala kayo ng kuhan.
Ah, ay. Pakatami din kuya ang balinghoy doon.
Ay, sa atin naman. Gamang sa akin.
Ang merinda.
Wala ay.
Ang dami pa natirang merindal pati yun, oh.
May pa, oh.
Ah, nga ay.
<laughs>
Mm. Yan po, oh, mga kainsan. Yan pa po, aming tirang merienda.
Yan, sarap naman ay. Mata lang yung ganito ay.
Ha?
Kumbaga parang bang umay na lang sa tao sa tinapay ano.
Abay, di oo. Nagkita mo tayo nga, ang ito mo.
Hmm.
Maganda rin dilaw.
Oh. Oh, ito'y pabaon mo.
Ah.